At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Pinagpalang araw sa bawat isa sa atin. Higit sa lahat sa inyo po, mga ginigiliw po naming walang humpay na taga-subaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Inyo pong lingkod, Pastor Edwin Ditan po ng JCSGO Police Ministry. Nais ko lamang pong ibahagi sa inyo at bago po pala tayo ay magsimula, nais ko munang magbigay o tayo po'y dumulog sa hapagkainan ng pasasalamat sa ating mabuting Diyos. Tayo po'y manalangin. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. Maraming salamat po, Panginoon Diyos, sa iyong kabutihan sa araw na ito, sa panibagong buhay, panibagong kalakasan na ipinagkaloob niyo po sa bawat isa sa amin, maging sa amin pong mga minamahal na taga-subaybay dito nga po sa araw-araw, sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Nawa, dalangin ko po ang salita niyo na maihasik. Pagkalooban po niyo ito, Banal na Espiritu, ng kapangyarihan na higit sa lahat ito po'y maisapamuhay ng bawat nakikinig o nanonood dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Higit sa lahat, maisapamuhay po namin ito ng totoong pamumuhay na may kagalakan at kapayapaan. At sa bawat katagumpayan, kayo po ang maluwalhati. Sa aming pagpapatuloy, kayo ang siyang maitaas sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. Amen. Ang akin pong naisibahagi sa inyo patungkol sa umagang ito ay dito po nagmula sa aklat po ng Jeremiah. Jeremiah chapter 17, verse 5 to 8. Dito po sa Magandang Balita, Biblia. Sabi po ng Panginoon sa verse 5, sinasabi ni Yahweh, parurusahan ko ang sinumang tumatalikod sa akin at nagtitiwala sa kanyang kapwa, sa lakas ng mga taong may hangganan ang buhay. Number 6, verse 6, ang katulad niya ay halamang tumubo sa ilang, sa lupang tigang at sa lupang maalat na walang ibang tumutubo, walang mabuting mangyayari sa kanya. Ngunit maligaya ang taong nananalig kay Yahweh, pagpapalain ng umaasa sa kanya. Verse 8, ang katulad niya ay halamang nakatanim sa tabi ng batisan, ang mga ugat ay patungo sa tubig.
Hindi ito manganganib kahit dumating ang tag-init, sapagkat mamamalaging luntian ang mga dahon nito. Kahit di umulan, ay wala itong alalahanin. Patuloy pa rin itong mamumunga. Salamat sa Diyos sa pagkabasa ng kanyang salita. Nakita po natin, ayaw po ng ating Panginoon na tayo daw po ay magtitiwala sa ating kapwa na may hangganan ang kalakasan o may hangganan ang buhay. Kasi nga po, ang Diyos po natin ay mapanibughuin. Ayaw niya pong tayo po ay nagbibigay ng tiwala sa mga bagay o higit sa lahat sa mga tao nga pong may hangganan ng lakas. Katulad po ngayong napapanahon na local election. Karamihan po mga usap-usapan, "Sir, kayo lang po ang pag-asa namin. Sir, sa inyo po kami umaasa. Hindi po kami mabibigo pag kayo ang naupo." Yung mga <laughs> ganyan. Wala pong masama pagdating po sa sekular, subalit sa spiritual po, dapat po nating malaman na may higit sa lahat, Diyos na nagmamay-ari ng ating buhay, ng ating kalakasan, maging sa mga tao dito sa sekular na ating pinagkakatiwalaan. Mag-ingat po tayo. Ayaw po ng ating Diyos na tayo po ay lubusang sa kanila daw po ay magtitiwala. Dahil para daw po tayong halaman na tumubo sa ilang. Para daw po tayong halamang nakatanim po sa lupang maalat na walang tumutubo. At wala daw pong mabuting mangyayari sa atin. Ngunit yung patuloy na nagtitiwala po sa Diyos, sa ating Diyos, ang katulad daw po natin ay halamang nakatanim sa tabi ng batisan at ang ugat ay patungo sa tubig. Hindi daw po ito manganganib kahit dumating ang tag-init, sapagkat mamamalaging luntian ang dahon nito, kahit di umulan ay wala itong alalahanin, patuloy pa rin itong mamumunga. Ganon daw po ang katulad po natin pag sa Diyos umaasa. Amen po ba? At sabi din po, dito po sa John chapter 15 verses 1 to 7. Madalas po natin itong ibinabahagi, subalit may iba-iba pong revelasyon ang ating Panginoon sa atin. Kahit araw-araw po ito nating binabasa, iba-iba po ang mensahe na tinuturo sa atin ng Diyos. Sabi po rito sa John chapter 15 verses 1 to 7 ng New King James Version, Jesus is the true vine. I am the true vine and my Father is the vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit, He takes away, and every branch that bears fruit, He prunes, that it may bear more fruit. You are already clean because of the word which I have spoken to you. Abide in me," sabi niya sa verse 4 ng John chapter 15, "abide in me and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit, for without me you can do nothing." Verse 6, "If anyone does not abide in me, he is cast out as a branch and is withered. And they gather them and throw them into the fire, and they are burned. If you abide in me, and my words abide in you, ask what you desire, and it shall be given to you." Nais ko lamang pong basahin ito sa Tagalog para po sa mas malaking kaalaman po, kabatiran ng ating mga taga-subaybay. Sabi po rito, again, "Ako ang tunay na puno ng ubas, at ang aking ama ang tagapag-alaga. Pinuputol niya ang bawat sangang hindi namumunga at ang kanya namang pinuputulan at inililinis ang bawat sangang namumunga upang lalong dumami ang bunga. Ibig sabihin po nito, ang hirap po yata, no? Yung mga nagtatanim po, alam po nila ibig sabihin nun. Bakit nililinis, pinuputulan, tinitrim, para hindi lamang maganda, kundi lalo daw pong mamunga. Inaalis po ng Diyos yung mga bagay na ayaw po niya na ating ipinapamuhay. Sapagkat hindi po tayo makapamamuhay ng sagana o buhay na ganap at kasiyasya. Wala tayong kagalakan at kapayapaan sa ating pang-araw-araw na buhay dahil yung pong bunga na ayaw ng Panginoon, ano po, yung po inaalis. O yung umuusbong sa atin na mga dahon-dahon, na mga excess kumbaga, parang pangit tingnan sa mata ng Panginoon, pinuputol daw po ito upang lalo tayong sumagana ng bunga at lalong mamunga. Ano po yun? Yung mga hindi karapat-dapat na pag-uugali, hindi karapat-dapat na mga bisyo, at hindi karapat-dapat na mga umiiral po sa ating mga bagay na nagagawa natin na ayaw ng Panginoon. At sabi niya po sa verse 5, ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga, ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang namumunga ng sagana. Ang nais po ng Panginoon, tayo po ay nakaugpong sa kanya. Ibig pong sabihin, sa ating buhay po, kahit sino man, maging mga politiko man po sa ating bayan, mga leader, tayo man po mismo sa ating tahanan. Kung hindi po tayo nakatalaga sa Panginoon o bilang mga sanga na tayo po ay nakaugpong sa puno, napakalungkot po ng buhay, hindi po tayo makakapamuhay ng merong kagalakan at kapayapaan.
Gagawin lamang po ang mga bagay na nais nila ayon sa kanilang kalooban, kahit hindi ayon sa kalooban ng Panginoon. Kaya ang umaasa po sa taong may hangganan ng lakas, maging tayo na umaasa ay magiging malungkot po ang ating buhay ayon sa salita po ng Diyos na ating tinutunghayan ngayon. Kaya manatili po tayo sa Diyos, sa Kanya po tayo magtiwala, sa Kanya po tayo may pag-asa, sapagkat kung wala, sabi po rito sa John chapter 15 verse 7, kung nananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo ang mga salita ko, hingin ninyo ang inyong maibigan at ipagkakaloob sa inyo. So, ibig sabihin, kung nananatili daw po yung salita niya, yung salita po ng Diyos, ating pong laging pinagbubulay-bulay sa araw-araw. At higit sa lahat, isinasapamuhay daw po natin. Hindi lamang po natin pinapakinggan at napapakinggan o nababasa, kundi higit sa lahat, isinasapamuhay daw po natin. Ano po ang pangako ng Diyos? Ano man daw po ang ating hilingin o maibigan ay ipagkakaloob sa atin. Yan yun po, no? Napakabuti ng Diyos. At sinabi niya po, paalala po sa ating mga mananalo. <laughs> Yan. Dito po sa lokal na eleksyon ng ating bayan. Paalala lang po sa atin ng Panginoon. Sabi po sa aklat ng Colossians chapter 3 verse 23 ng New King James Version. And whatever you do, do it heartily as to the Lord and not to men. Ano man daw po yung ating ginagawa, gawin daw po natin ito ng may buong puso na higit sa lahat, sa Diyos po natin alay ang ating paglilingkod. Hindi lamang tayo sa bayan naglilingkod. Sa Diyos po tayo naglilingkod higit sa lahat, upang anuman ang maging resulta ng ating mga ginagawa, ito ay naayon sa plano at kalooban ng Diyos. Tayo po'y manalangin. Makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, muli kami po'y nagpapasalamat sa iyo sa panibagong araw po na ito na pinagkaloob nyo na naihasik ang iyong salita. Dalangin ko po bilang tagapanguna sa mga kapatid po namin, minamahal na taga-subaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala, maging ang hindi pa po nakakakilala sa iyo. Dalangin ko po, Panginoon, na sila man din po ay makarating, Panginoon, sa inyong paanan na may kapakumbabaan. Aminin po ang kanilang mga pagkukulang, anyayahan po niya kayo sa kanilang mga buhay bilang Panginoon at tagapagligtas.
Nang sa gayon, bilang mga sanga na itinuturing mo po silang anak, sinabi niyo po sa John 1:12, ang lahat ng sa iyo maniwala at manampalataya, binibigyan po ninyo ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Kung kayo na po ang inimbitahan sa buhay ng aming mga minamahal na nakikinig at nanonood dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala na hindi pa kayo naanyayahan sa kanilang buhay, kung kayo po ay naanyayahan na nila at kayo po ay itinuring nilang bilang Panginoon tagapagligtas ng kanilang buhay, ang pangako niyo po, Panginoon, ano man ang kanilang hilingin, ipagkakaloob po ninyo ayon sa iyong kalooban. Maraming salamat po, Panginoon. Dalangin ko po, hindi lamang ang aming mga minamahal taga-subaybay, dalangin ko po ng aming bayang Pilipinas. Pagpalain po ninyo, Panginoon, maging ang bayang Israel na ngayon po ay nasa dumadanas ng kaguluhan, Panginoon. Kapayapaan mo po, Panginoon, dalangin ko ang maghari. Ikaw po ang siyang mamagitan, Panginoon, sapagkat kung wala po kayo, Panginoon, wala po kaming magagawa. Ikaw po ang Diyos ng kapayapaan, ang Diyos ng katagumpayan. Papaghariin po ninyo sa puso ng aming mga kapwa tao, Panginoon, sa mga karatig bansa po na patuloy na nagkakaroon ng sigalot, Panginoon, o digmaan, Panginoon. Pagkalooban niyo po ng puso na ang bawat Panginoon gumagawa nito ay magkaroon ng habag, Panginoon, lalo na po sa mga batang nasasawi. Panginoon, kahabagan niyo po ang bayan po namin, maging ang bayang Israel, Panginoon. Maging ang bawat bayan na lumalapit sa iyo at nagpapakumbaba. Pagpalain niyo rin po ang mga kasundaluhan at kapulisan ng aming bayan. Panginoon, maghari po kayo upang nasa gayon, matamo po namin ang kagalakan, katiwasayan at karangyaan ng bayang Pilipinas. Gamitin niyo po patuloy ang programang ito na makapaghatid sa aming minamahal ng iyong salita ng buhay upang sila man din po ay makapamuhay ng buhay na matagumpay. Ito po ang aming dalangin, puno ng pasasalamat sa iyo, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo. This all we pray in Jesus' name. Amen. Maraming salamat po. Patuloy po tayong sumubaybay dito sa programang Araw-Araw na Pagpapala upang patuloy pong maging ang buhay pananampalataya po natin ay yumabong at mamunga. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye.
Naranasan.